The Pod Network Entertainment.
Kuda ng kuda, sila'y di mapigilan. Talak ng talak, di rin mapagsabihan. Kaya yan na, ginawa ng podcast ang Tambalan!
Hey! Hey! Tambalan na!
Welcome to another episode of the Tambalan Podcast. Uh, another success story.
Uy, sarap naman nun.
Hindi tayo magsasawa sa mga kwento ng tagumpay.
O lalo na syempre kung pakikinabangan natin ng taong to pagdating ng araw.
Ay, tama. Lalo, lalong-lalo na talaga pagdating ng araw.
<laughs>
Nako. Let's go! <laughs> Let's go! I-share na natin ang kwento ni Dennis.
Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Dennis. Tambalanista since two thousand five. Mula college hanggang ngayong nagtatrabaho na ako, kayo ang tagatanggal ng stress ko. Tuwing nagmamaneho ako papasok sa trabaho, podcast ninyo ang background ko. Sana po mabasa niyo po ang sulat ko sa Spotify. Maraming beses na akong na-inspire sa mga kwento ng mga letter senders sa Mahiwagang Burnay, kaya naisipan ko ding ibahagi ang pinagdaanan ko. At sana ay magbigay inspirasyon at pag-asa sa mga kapwa ko tambalanista na hanggang ngayon sinusubok ng panahon. Simulan natin ang kwento ko nang magtrabaho ako habang nag-aaral ng kolehiyo. Accountancy ang kurso ko sa U S T. Alas dose ng tanghali hanggang alas singko ng hapon ang pasok ko sa eskwela. Pagdating ng six p m hanggang twelve a m, service crew naman ako sa isang fast food sa Baclaran. Dahil closing shift, isa sa mga trabaho ko ang magtapon ng basura. May mga araw na tumutulo na lang ang luha ko sa pagod. Mahigit kwarentang trash bags kasi ang ibinababa ko mula second floor para itapon. Tagaktak din ang pawis ko kapag na-assign ako sa chicken fryer kasi bukod sa mainit, walang tigil ang pagluluto ng fried chicken dahil hindi pwedeng maubusan, lalo na kapag oras na ng tanghalian. Kapag araw naman ng linggo, kahit saang istasyon ka ng fast food naka-assign, ibang level ng pagod ang mararanasan mo.
Napilitan ako mag-resign kasi nagkatres ako sa isang major subject. Pero kahit hindi na ako nagtatrabaho sa fast food, pabalik-balik pa din ako sa Baclaran. Naging deboto na kasi ako ng Our Mother of Perpetual Help. Dinaan ko sa dasal na sana makatapos ako ng pag-aaral at may ahon, maiahon ko ang pamilya ko sa kahirapan. Hindi naman ako binigo. In two thousand nine, nakagraduate ako. Pumasa sa C P A board exam at natanggap sa number one auditing firm sa Pilipinas. Malaki ang pasasalamat ko sa tatay kong O F W sa Iraq na pitong taong hindi nakauwi. Salamat din sa nanay ko na magaling dumiskarte sa buhay kahit maliit lang ang sweldo niya bilang cashier. Nang biglaang mamatay ang nanay ko dahil sa stroke noong twenty fourteen, naisipan kong magtrabaho abroad para mapagtapos ang mga kapatid ko. Dalawang taon akong uh, nag-a-apply pero lagi akong bagsak. Pero noong July twenty, twenty sixteen, pagkatapos kong magnovena sa Baclaran, tinawagan ako ng isang auditing firm sa Riyadh. In-interview ako at nakapasa ko on the spot. Nakalipad ako papuntang Saudi at nabayaran ko ang mga utang ko sa mga kaibigan at sa bangko. Kinaya kong mapadala yung kapatid kong kumukuha ng H R M sa Amerika para mag-O J T. Napagtapos ko siya at yung kapatid kong business management ang course sa U S T. Yung bunso namin, fourth year na sa law school. But wait, there's more. After four years, naisipan ko mag-apply sa ibang bansa dahil hindi naman ako makakakuha ng citizenship sa Saudi. Natanggap naman ako bilang auditor dito sa L A, California. Three years na ako dito. Napagbakasyon ko na ang lolo dito for six months. And sana in God's perfect time, yung tatay ko naman. Tambalan, dati yung mga kwentong tulad ng sa akin na naririnig ko sa Mahiwagang Burnay, yun yung nagbibigay sa akin ng inspirasyon. Yung mga kwento nyo ang nagbigay sa akin ng pag-asa nung mga panahong parang hindi ko na kaya. Sana isang araw, makilala ko kayo ng personal para makapagpasalamat at madalhan ko kayo ng alay. Ang inyong tambalanista, Dennis.
Hi, Dennis! Ah, alam mo, kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan. Hindi naman kailangang ano eh, hindi naman kailangan na makita ka namin. Pwede naman na ipadala na agad. Si uh, Papa Pindot, seven point five ang size.
Hmm. 'Yan, si
twelve si Boy Pindot.
Okey.
Ikaw, partner, eleven.
eleven. Oo. So alam na, lista mo na para magkali baka magkalimutan, eh. Anong size mo?
Correct ka. Depende sa brand. <laughs> Hindi totoo. <laughs> Depende sa brand.
Akala ko depende sa climate.
Oo.
<laughs>
Oo, pwede din. Kasi magsasa, hindi, depende, depende sa klima. Kasi sabihin mo, pang anong klima ba yung sapatos na gusto mo, Nicole? Yeah, di ba?
Ah, pwede, pwede, pwede. Oo, pwede 'no, pangmalakasan para boots, gano'n.
Oo, ganun. True. Pa, sabi ko, maulan. O, edi boots.
'Yan, 'yan.
O, summer, edi, yan, ganyan.
Summer, oh, 'di stiletto lang gano'n.
Uh, stiletto.
Ah. Narinig ko lang, ano ba ibig sa <laughs>
Makasabi. <laughs> Makasabi ng, makas, yung high heels na manipis yung ano, manipis yung, matipis yung takong, yung kapag ka nilakad mo sa beach, babaon ka.
Ano ba ibig sabihin ng stiletto? <laughs> Oh, summer, punta ka sa beach. <laughs>
<laughs> Yung kapag ka nilakad mo sa parking, babaon ka din dun sa ano, sa graba. Ganun. So, wala lang, Dennis, bilang, uh, alam mo na, yung pasasalamat mo sa amin, 'di ba? Hindi naman namin ramdam sa mga ganitong salita lang.
Hmm.
Charot!
<laughs>
<laughs> Siyempre, oo eh.
Bitin nga yung sabi niya, eh. 'Di ba sabi niya, "In God's perfect time, sana madala ko naman tatay niya."
Ang, ang tatay niya, akala ko kami, di ba?
Akala nag-expect kami, eh.
Parang akala, oo, na kami, ay idadala mo kami. Alam mo, partner, recently meron akong uh, nakausap na tambalanista natin from Singapore.
Oh, sabi?
So, uh, sabi ko, ah, makakarating ako dyan na uh, soon. Sabi ko ganyan.
Mm.
Tapos, ah, alam mo ba, ito lang ah, Dennis, ah, binagbibigay lang ako ng mga halimbawa. Ito yung halimbawa.
Para magkaroon ka na ng idea.
Oo, para at least, ano, at least may mga suggestion niya, ganyan. <laughs> Oh, dito na tayo kasi happy ending naman tayo eh.
Sa
So, dito na lang tayo sa happy happy. So, itong uh, itong tambalanista natin na itago natin sa kanyang tunay na pangalang Marvin Costales. Yan. <laughs> Yung nga nagpadala sa atin ng garit na popcorn na malaki.
Oo, yung malaki.
Mm, yan. So, sabi ko sa kanya, sabi ko, I'm going to Singapore soon.
Oo.
Ganyan.
Mm.
Tapos, uh, ito yung sabi niya, saan mo gustong pumunta? Yan, di ba?
Ay, gano'n. Sabihin mo sa Japan.
Gusto mo bang, oo, ganyan. Hindi, doon sa Singapore. <laughs> Alam mo kausap.
Nag <laughs> Nagpakita sa Singapore tas pupunta pala sa Japan.
Alam
<laughs> Pwede naman, ah.
Alam mo, kausap. Ah, pwede naman din, pero wag na natin siya pahirapan.
<laughs> Punta Amerika, Amerika.
Wag na natin siya pahirapan. Nakakahiya naman, nasa Singapore na siya. Tapos sabihin ko, ay, ayoko pala talaga dyan. Japan tayo, ganun. So sabi niya, saan mo gustong pumunta?
Oo.
Sabi niya, sa Universal Studios.
Mm.
Sabi niya, or sa River Safari, or sa Gardens by the Bay, ganun.
Oo. Ah.
Sabi niya, magsabi ka lang. Sabi niya, ito naman ay ano, ito naman ay uh, bilang pasasalamat ko sa bilang isang certified tambalanista.
Yan. Oh, dapat sinabi mo lahat.
Eh di syempre, nahihiya ako, pero at least dahil sinabi mo na partner na lahat, eh di, <laughs> Marvin, alam na this.
Oh, alam mo na.
<laughs> Kaya ako hindi nagsasabi kasi hinihintay ko na sabihin ni Chuper lahat. Charot. <laughs> Oo.
Lahat ng tourist ano, destination diyan sa Singapore.
At, oo, yan, ganyan.
Oo, doon sa gawaan ng Garrett Popcorn, 'di ba?
Yan, totoo.
<laughs>
Tapos may take home na tigta tatlong bucket, gano'n.
Yan, yan, yan.
Oh. Charot, ha? Pero ganon, Dennis, ganyan yung mga example, nagtatanong na. Meron pa, may isang tambalanista tayo galing Japan. Hindi, um, or nasa Japan siya.
Itago na lang sa kapangalang.
Wait lang, nasa Instagram ko na natabunan eh. So, tanong siya, basta sabi niya, sobrang tuwan-tuwa siya sa tambalan, ganyan, na madami siyang mga sinasabi.
Mm.
Tapos sabi niya, um, uh, Uh, gusto kong makadalaw at makapagdala ng alay. Sabi niya kasi alam ko bilang certified tambalanista na natatandaan niyo yung pangalan ng mga tambalanistang nagbibigay ng alay.
Oo naman.
<laughs> Natatandaan ninyo, sabi niya, at ayoko naman dumating yung panahon na hahamakin ang alay ko. <laughs> So from Japan naman ito, aral, tawang-tawa nga ako, tawang-tawa talaga ako.
Aral ka ha, aral ng tambalan ha.
Tapos sabi ko, ay alam na, alam na, alam na talaga ng mga tambalanista. O galing naman yan ng Japan, 'di ba? Pero, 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 meron din kasi baka sabihin naman ni ano, baka sabihin ni nitong si Dennis, ay Asia, Asia ang example. O teka lang, merong Canada, okay?
Oh, yan, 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 yan.
Mm. Yung Canada, yan, itago natin sa tunay na pala, pangalan nga, Glenda Canlapan Rogador, yan.
Mm, na asawa ni Robert.
<laughs> Niya, yan. Sinong Robert?
<laughs> Na dating asawa din ni Gilbert. <laughs>
<laughs> Na pinsan ni Albert. <laughs> Basta alam namin may Bert, ganyan.
Alam mo lang mo kausap pa.
Oo.
Oh, siyempre, ang Rogador family.
Oo.
Lagi natin natatandaan yan, siyempre.
Oo. Ay, kaya syempre natatandaan natin yan.
Kakapanganak nga lang ni Glenda nitong nakaraang buwan, napaka-cute ng baby. Oh, tingnan mo, tanda namin ang mangyayari sa buhay nila.
Ayan na nga. Actually, hindi lang yung partner, buntis siya nung nandito siya.
Oh.
Nung dumalaw sila.
Oo. Oo naman.
O, natandaan ko pa nga yung mga usapan namin tungkol sa bakit sila lumipat ng Canada, mga ganon. <laughs>
<laughs> Tandang-tanda namin lahat. Ah.
Oo, alam namin ang ganyan, di ba?
Oo, kasi may alay. Eh. Pag walang alay, kahit paalala mo, hindi namin natatandaan.
Yan. O parang, ha, saan na nga? Ganon. Ganon kami, parang, ano, ta, nakakunot talaga yung noo. Di ba? Parang hirap na hirap talagang tandaan at isipin. Charot. <laughs>
Marami ka nang alam ha, na natututo ka na sa tambalan, Dennis ha.
Oo. Oh, ganyan, oh, 'di ba?
Oh.
Dennis, kung ikaw ay tambalanista since two thousand five, kailangan pa bang i-memorize yan?
Yan, yan.
Basic! Alam mo na dapat ang iyong gagawin, 'di ba?
Yan, yan, yan.
The, uh, anyways, uh, Dennis, uh, ayun na nga ang uh, correct, oh, 'di ba?
Kailan ba? Kailan ba plano? Sabihin mo na agad para mai-book na namin. Oh, California.
Ay, de, de, oo, Los Angeles, California. Oh, de, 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 sandali lang, meron pa tayong isang uh, tambalanista.
Oo. <laughs> Oh, sino?
Itago natin sa tunay niyang pangalang uh, Jamie, si Boss Jamie.
Ah, si Boss Jamie. Ah.
Alam mo ba nung birthday ko, nag ano, nagpabili ng cake 'yan.
Oh. Ah, naku, mamahaling cake yun.
Oo. Yung yung cake na yon sana kung alam ko lang, kinash ko na lang. <laughs>
Pwede naman.
Oo, kasi yung yung cake na pag-alaman kong fourteen thousand. <laughs> Pambihira. Nakaka tambalani, mga ganon, galing yung Amerika, Florida.
Tambalanista namin yon ha. Oo, oo.
Oh, so mga ganon. Dennis, ganon ang mga level ng pag <laughs> hindi Asia, pag mas malayo. <laughs>
<laughs> Ganun ang bigayan.
Oo, ganon ang mga bigayan. So para at least, baka naman sabihin mo, ano ba yan, ang hirap naman mag-isip para dun sa tambalan. Hindi, hindi mahirap. Kung gusto may paraan, kung ayaw, maraming dahilan.
Binibigyan ka na nga namin ng idea. Yun ang gagaw- yun na yung gagawin mo para matandaan ka namin.
Oo, yung mga tips. Hindi, tsaka, ang, hindi, ang pinakamaganda kasi talaga dito, ano po ang gusto? Yan, di ba?
Yan, yan. Tanungin na kaagad, ha?
Oo. O, teka lang, si ano, si uh, Paulo Canlas, Sydney, Australia.
Yan, ako, kilalang kilala natin si Paula.
Yan.
Si Paolo nagpadala ng jacket yan, ng tsokolate at saka isang bag na ano, na pera.
Ayan. Totoo.
Diba?
Oo.
<laughs>
Ay, isang bag lang yung sa'yo.
Ano ba sa'yo, maleta? Ay talaga?
Mm-mm.
Sa isang armored van kasi ng...
Ay, talaga.
<laughs>
Sinabi ko ba sa'yo na yung maleta kasing laki ng Star City? <laughs>
Sabi, sabi ni Dennis, baliw talaga itong mga to.
Baliw mo.
<laughs>
Nakakaloka. Oh, 'di ba?
Mga natatandaan natin, sino pang ano, kilala mo, Dennis Villahermosa.
Mga Ay, nako, wag na nating Oh, nako.
Ay, nako, pag nagbigay talaga sa tambalan, big time. Ah.
Nagbigay na ba yun? Parang di ko sure.
Oo. Kasama, kumain tayo kasama si Kuya Will nung nakaraan. Eh. <laughs>
Sino? Meron ba?
Ito naman, di marunong sumakay kasi. <laughs>
Hindi kasi memorize ko pag may naibigay na talaga eh. <laughs> Nahirapan ako kumunot yung noo ko nung wala talaga. Charot. <laughs> Hindi kasi natuloy ng dalaw yun dito eh.
Uh, nagpadala siya, di ba?
Oo. Ay, oo nga.
Nagpadala siya.
Anong pinadala niya nga?
Pizza.
Oo, pangkain yata.
<laughs> Pangkain.
O, tama, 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 tama. Ganon. O, pwede din ganon.
Natat Oo, para wag na natin hintayin yung ta- tamang panahon ng pagpunta mo dito.
Oo. Oo. Kasi ang hirap ng tamang panahon. Alam mo yun?
Papadala mo na lang. Ah.
Meron akong kaibigan, kakahintay ng tamang panahon, tumandang dalaga.
Oh. <laughs>
Ayoko ng ganon. Kakahintay na, Dennis, kakahintay ng tamang panahon, ano na?
Oh, wag na natin hintayin yung tamang panahon.
Diba? Huwag na natin. Diba?
Si Audrey. Oh.
Oh, si Audrey ng Tuguegarao, yun, mayat maya kung ano-ano.
Oh.
Diba? May pakain, grocery, electric pan.
Electric pan, oh, electric pan yung huli niyang pinadala.
Oh, hindi ko makakalimutan, isang beses nagpadala sa akin isang box ng sausage.
<laughs>
Bonggang-bongga kasi talagang, at tinanong niya, anong sausage ba yung kinakain ng mga anak mo? O di at least, di ba?
Pak na pak, sigurado, libis. O, di ba? Eh, di yun na.
Oh, hindi naghintay ng tak-, ng tamang panahon.
O, eh di, hindi na nagpa... O, agad-agad. Eh kami naman po pag tinatanong kami, agad din ang sagot, di ba? <laughs> At naubos po ang oras ng tambalan dahil sa alay. <laughs> Hindi, isa Spotify naman namin to eh. Pa-podcast naman namin. Pero, oo.
Ah, para mapakinggan mo kahit ano, maraming beses pa.
Correct. Ah, alam mo, Dennis, uh, thank you na kami yung background mo. Thank you dahil uh, sinabi mo na sa mga panahon na nagsa-struggle ka in life, yung mga kwento of inspiration na uh, mula sa Mahiwagang Burnay, yung naging drive mo para maisip na, ah, okay. 'Di ba? Ayos na, 'di ba? Magagawa ko pala kasi nagagawa nga ng iba, 'di ba? So, kami nagpapasalamat sa ganyan.
Correct.
Kala naalala ko dito sa kwento niya, partner, na pag O J T niya isa niyang kapatid sa ibang bansa, partner.
Oo.
Pag napag O J T mo sa ibang bansa ang iyong uh, kapatid, nako, nako, ang kitaan yan, friend.
Ibig sabihin,
<laughs> Kailangan pa bang i-memorize yan?
<laughs> oh, afford na afford, no?
Ma- Naku, mahina yung mga hinihingi ninyo, yung mga binigay niyong size ng rubber shoes. <laughs> Hindi, pero thank you. Thank you, ano, Dennis, sa, sa story of inspiration mo. Alam mo na, nakakatuwang isipin, di ba?
Yes.
May mga ganyan tayong, uh, yun yung pinakamasarap balikan eh. Yung kapag ka nararanasan na natin yung karangyaan, yung itong mga, itong mga na, na tatamasa mo ngayon at ini-enjoy mo ngayon, tas binalikan mo kung paano ka naghirap, kung papaano ka nakarating doon, mas masarap, 'di ba?
Mm, mm, mm. Correct.
Kasi alam mo kung uh, alam mo kung papaano yung ginawa mong uh, pag-akyat at pag-angat.
Totoo yun.
Very good ka talaga.
Ang sarap nun, no?
Ang sarap ng ganun. Talagang, hopefully, in the way na na-inspire ka sa mga kwento mula sa Mahiwagang Burnay noon, sana yung mga iba na nakatutok din ngayon, ganyan na din ang maging inspiration.
Totoo. Sana maging kagaya mo, maging kagaya ng mindset mo yung mga nakikinig sa atin ngayon na pinagdadaanan ang matinding hirap.
'Di ba? Kwento mo naman, oo.
Ah. Napakaganda nun mga kaibigan kapag ang isang bagay talaga ay pinagdaanan mo, pinaghirapan mo, pinagtiyagaan mo, di ba?
Mm-mm.
Pag, uh, pag dumating na yung taon na o yung panahon na ito ay aanihin mo, matindi ang iyong appreciation. At hindi, tsaka hindi lang ikaw, pati yung mga tao nakakaalam ng storya mo.
Mm-mm.
Tingnan mo kami.
Yes. Uh,
Sobrang, sobrang na-appreciate namin yung journey mo. And uh, for us, ha, sa lahat na nakikinig sa amin ngayon, uh, sobra kaming inspired sa narating ng buhay mo.
correct. Basic.
Lodi ka nga namin eh.
Galing.
Di ba nakakalo-, nakaka-loading pakinggan yung ganyang klase ng life story?
Loading. Oo. Ang galing. Tsaka yung partner, yung kung, kung papaano yung mga kapatid na <clears throat> talagang apakatindi nung uh, ginagawa mo na para sa kanila. 'Di ba?
Mm-mm-mm.
Na, nakaka, nakakatuwa talaga.
Totoo.
Aww.
Hindi, hindi, hindi ka namin ano, hindi ka namin kamag-anak, hindi ka namin kadugo, pero feeling namin close tayo, di ba?
Ay, ayan na naman.
<laughs> Malapit yung loob namin sa mga ganyang klase ng tao.
<laughs> Bakit parang, parang ang gaan-gaan ng loob namin sa'yo?
May ganun parang lukso ng dugo.
'Di ba?
Parang it's, I, I think,
Parang ang tagal ka na namin kakilala, gano'n. Ang gaan-gaan nga ng pakiramdam namin 'pag ano, eh, 'pag, ah, nai-imagine pa lang namin yung itsura mo, yung kabaitan mo, generosity mo.
oo. Alam mo, parte ang, ang, uh, imagination ko sa mukha niya, yung maamong maamo. <laughs>
Very angelic, 'di ba mga gano'n?
Oo, parang gano'n, parang, ay, parang ba, maamo na baby face. Yung alam mo parang hindi, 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 ang, ang tanging pwede mapatay niya ay lamok. Alam mo yun, yung parang hindi makabasag pinggan. Ganun yung parang imagination namin to kasi. Basta ang gaan-gaan ng loob namin sa'yo.
'Di ba?
Parang, I think it's what you call tambalan blood.
<laughs>
Ganyan, <laughs> charot. Hindi, pero uh, nakakatuwa lang, nakakatuwa lang na, na um, uh, yung eksenang parang rags to riches. Isipin mo yung nagbubuhat ka ng forty trash bags ng basura every day mula ano, mula mula second floor, 'di ba?
Mm. Second floor.
Eh tayo nga lang po mga kabisyo, eh, maglalabas tayo ng uh, ng basura. Alam mo naman kapag ka narinig na natin yung ano, yung trompa ng basura, yung busina ng basura, natataranta tayo.
Mm.
Hindi na nga natin na mabuhat yung mga uh, mabasurahan natin, mga maliliit pa yon kasi syempre pang household, iba yung fast food, 'di ba?
Mm. Correct.
Na trash bag. At hindi lang isa kundi forty every night. 'Di ba kung kailan pagod na pagod ka na na, na sumasabay pa ito sa iyong pag-aaral, nakakabilib. Sobra talagang dito mo masasabi na um, no excuses.
Yes.
Kung gusto, eto na naman yung kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan.
Oo, dapat gano'n. No ifs, ah, no buts, ah, 'di ba?
Mm-mm.
No excuses. Napakagandang ano, napakaga uulitin namin, napakagandang kwento ng inspirasyon para sa lahat ng tao, lalong-lalo na yung mga may pinagdadaanang hirap ngayon.
Mm-mm.
Da maniwala ka, darating talaga yung time that you will har- harvest, uh, you will reap, uh, uh, the fruits of your, uh, labor. Hintayin mo lang in time.
Mm-mm. Tama.
Basta wag ka lang susuko, laban lang ng laban, 'di ba? Um, uh, story of, uh, inspiration na, na nakaka-proud kahit hindi ka kamag-anak.
Correct. Totoo. Hindi, tsaka, partner, tingnan mo, kapag ka nakakapanood tayo ng storya ng paghihirap, tapos umangat, di ba?
'Di ba? <clears throat> Mm, mm.
Nakakaano siya, nakaka, nakaka-melt, oo, nakaka-melt ng heart, tapos nakaka, nakaka-inspire talaga.
Nakaka-inspire.
And you're one of those. Pang maalaala mo kaya, pang ano, pang kwento na mahiwagang burnay, di ba?
Oo.
And it all makes us think of all the things that we went through before. Di ba? Yung mga kwentong, uh, kwento ng kahirapan, papaano mo matatandaan or paano mo masasabing naghihirap ka noon?
Mm.
'Di ba? Ano yung kwentong kahirapan mo noon, 'di ba?
Mm.
Na, na kwento ko na to before, partner, eh, bago pa nagtrending kasi syempre may mundo na ng social media. Natandaan ko merong isang nagtrending na na photo long long ago about uh, yung estudyante na nag-aaral uh, sa ilalim ng poste ng Meralco kasi doon may ilaw.
Mm. Mm, mm.
Um, Na natuwa talaga ako, parang shinare ko siya, matagal na siyang nagtrending eh. Tapos nung shinare ko siya, sinabi sa akin ng, uh, ng mama ko na sabi niya sa akin, alam mo ba, sabi niya, hindi lang na video nung araw eh, at saka wala lang picture talaga noon, tsaka wala namang rason para picturean, 'di ba?
Mm.
Sabi niya, pero dati kasi na, naranasan namin ano, maputulan ng kuryente, sabi niya, nag-aaral ka din sa ilalim ng poste ng Meralco at doon ka, doon ka nag-ano, doon doon may, doon kasi may ilaw.
Mm. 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 Nakasabit nga lang.
Oo, syempre.
Nakasabit nga lang nag habang nagbabasa.
May May mga nakasabit pang wire sa ano sa sa leeg para eksena.
<laughs>
<laughs> Syempre gusto natin yung yung ano, nahihirapan tayo.
Oo. Tama.
Charang. <laughs> Yung yung bang oo, hindi lang talaga eh.
<laughs> Di lang talaga nabidyuhan yun, eh, sayang, sayang. Yun sana yung trending, eh.
Kaya parang hindi, tsaka pa, kaya baka maisip ninyo, ay, imbento lang yan kasi hindi na videohan, di ba? Pero ibig sabihin, meron tayong mga ganong klaseng kwento ng paghihirap eh, di ba?
Oo naman.
Sabi nga ni partner noon, kung di nyo napakinggan sa mga unang, uh, sa mga previous Tambalan segments, ang bag niya ay bag na libre mula sa kooperatiba, di ba?
Oo, totoo yun.
Hindi, hindi makakabili ng, uh, ng bag na pang school, oo.
Pang-eskuwela talaga.
Kasi mahal yun eh.
Totoo yun, yung de-gulong, yung may mga ano, may mga branded.
Mahal yung ganun eh. Yung, yung mga dig, correct, tsaka parte, di ba yung degulong na, na bag nung araw, may kasama pa siyang ano, yung parang rope, tapos sinasabit-sabit pa siya. May mga ganun, basta pang mayaman.
Tsaka may cart may cart, ah, may may built-in na cart.
Oo, may sarili siyang, oo, basta may paril, correct, may brace, parang ganon, oo.
Oo, yung sa akin, ah, pinagkakasya ko yung libro ko hindi magkasya talaga kasi nga maliit lang siya, libre sa kooperatiba.
Libre lang, maliit na bag na ko, oo.
Sira pa yung zipper nun kasi <laughs> So 'pag na 'pag nalaglag yung bag tapon talaga lahat ng mga gamit mo.
O, tingnan. Tingnan mo. Oh, 'di ba?
Walang lock, hindi yung klok, 'di ba may mga yung bag gumaganon na, yayamanin lang yayamanin lang yun.
Oo, yung may correct, correct, correct. Yung mga buckle. Oo, yayamanin yung naka-buckle na belt, ay na belt na ano na yun parang belt, oo, naka na bag.
Oo, na pang-lock, ah.
Oh.
Oh, sa'min zipper pero sira pa yun, 'di ba?
Mm. Sirang zipper, ganun.
Marami naman tayong mga kwento ng ano, ng sugat ng kabataan na talagang pang-ano din, pang nakaka oo, pang magpakailanman din gano'n.
Correct ka. Mga ano, pang maalaala mo kaya, pang mahiwagang burnay. Oo, ganun, 'di ba? Mga ano, uh, kwento ng sapatos na nakanganga.
Oo.
Oo, 'di ba?
<laughs>
Ilang beses na nangyari sa amin yun eh. Kasi sa amin dati sa may Samat Ibaba, Mandaluyong City, nagbabaha dyan.
Oo.
So, syempre, kapag ka papasok ka sa school, wala naman kaming kotse, di mag-aano kami, mag, mag, maglalakad sa ano, sa ulanan, 'di ba?
Oo.
Syempre, kapag ka yung, yung quality ng sapatos na bili mo ay hindi mahal, mumurahin lang din, uh, mabilis din siyang bumuka.
Correct.
Oo. Tapos papasok ka ng bumubuka-buka talaga. Tapos kulay green pa yung medyas ko kasi syempre nabaha na nga, di ba? <laughs> Di ba?
Kumukulay yung sapatos nun, yung mga black shoes noon, sa puti mong medyas, ah, 'di ba nagkukulay lumot yun, eh.
Oo. Totoo. Mm-mm. Tapos, uh, correct eh. Oo, kulay green.
<laughs>
Tapos nararamdaman mo, tuyo lahat ng kaklase mo, tapos ikaw naglalakad ka. Yung nararamdaman mong kumakatas yung medyas mo.
Hindi ko makakalimutan yung mga moments na gano'n. Lahat tayo may ganyan eh. Kapag ka nakakarinig tayo ng stories of success, we look back on our own stories also, di ba?
Totoo yun. At ito yung klase ng kwento, Dennis, ah, na hindi ka magsasawang ikwento. Diba, tingnan mo ito, nakwento naman naman natin ito ng maraming beses, pero ngayon binalikan ulit natin itong kwento at shinare ulit din namin sa inyo.
Mm-mm.
Ibig sabihin, ah, itong ganitong klase ng storya mo hanggang sa pagtanda mo, dala-dala mo. At hindi siya nakakaumay ikwento, hindi siya nakakaumay pakinggan.
Mm-mm. Tama.
Diba?
Correct ka.
Nag-uumapaw ka sa, sa inspirasyon.
Totoo. Lalo na ano, partner, ang daming naghihirap eh. Ang daming hindi pa nila, hindi pa nila na-experience yung nakaluluwag-luwag, 'di ba?
Mm, mm. Mm, mm.
Pero huwag kang mag-alala, may mga kwento ng inspiration na tulad nito that are true to life, real stories based on a true story na, ay, dati ganito lang ako ah.
Yes.
Natandaan ko talaga, partner, yung palara ng ano, ng yosi, nilalagay ko talaga sa ngipin yun eh.
Hmm.
Kasi nga, pangarap ko magka-braces.
<laughs>
<laughs> Ano yun? <laughs> Di ba?
Totoo yun, 'no?
Yung mga ganyan na, basta, madami tayong mga ganyang klase mga kakulangan nung araw na kapag ka dumating yung panahon na medyo nakaluluwag-luwag ka na at kaya mo na, mapaproud ka rin sa sarili mo. In the same way that we are proud of you, Dennis.
Yes.
Kasi nga, ano partner? Magaan! Magaan ang loob namin sa'yo.
Oo, parang, ah, feeling talaga namin matagal na tayong magkakilala. Gano'n close na tayo, hindi pa man tayo nagkikita.
Yan! May meron talagang invisible bond pag tambalanista since two thousand five.
Oo. <laughs>
Ganun. <laughs> Hindi, pero seriously, Dennis, no? Um, we really hope to meet you soon. We'd really like to meet yung mga nag, nag, uh, sulat mula sa kwento ng Mahiwagang Burnay kasi oo, that are successful now, uh, na naka-move forward sila mula sa kanilang mga predicaments, 'di ba?
<clears throat> Yes. That are successful now. Mm.
Sana ma-meet ka namin soon.
Totoo 'yan.
Ayan.
Ito lang ang, ah, tandaan mo, Dennis, ah, sobrang yaman mo. Oh, not just ano, not just, ah, in terms of material wealth, but you're very rich in experience and inspiration.
Yan. Literally, correct. Tama. Tama. Tsaka, ang rich mo rin dahil meron kang pamilya na kasama eh. At ang swerte ng pamilya mo dahil sa'yo.
Yes. Oh, yes.
Salamat ng marami sa'yo, Dennis, for sharing your story. At kung ikaw, kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at...
Mahiwagang Burnay Story at gmail dot com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo.
Muli ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Chuper.
na nagpapaalala, una, magdasal ka para mabuhay ka.
Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba.
Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba.
Yun.
Yon!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.